So may papanoorin tayo ng mga tangina na ako. Ito yung mga Mang Inasal. Tangina, huwag niyong gagawin yung mga ganito, Mang Inasal hack o Jollibee hack o McDo hack o KFC hack. Lalo na yung mga kumukuha ng gravy sa KFC na nilalagay niya sa bote. Para kayong pulubi lalo, pinagmumukha niyo gago yung mga sarili niyo. Angeli Reyes, pinagbabawal na technique. Ayan o. So, merong isang PM1 tapos nilalagay yung kanin sa ibang, ano, nilalagay yung kanin sa ibang plato na hindi naman only rice yung order. Kumbaga, hindi naman mahirap. Hindi naman mahirap yung page. Content creator, Bisaya Potek, product review, daily vlogs, cooking. Oh. Nakalimutan ko yung screen record. Yung mga ganyan pinagbabawal na technique. Tanga na, kadiri yan, men. Although, makakakuha nga kayo ng, ano, engagement. Tsaka, sabihin natin marami kayong comment. Kasi, syempre, yung mga tanga magko-comment eh. Maraming magagalit dyan eh. Tapos, meron pang kukuha ng simpatya na, ano, dami feeling perfecto. Akala mo di gumagawa ng masama sa buhay. Kaya na, gumawa na lang kayo ng masama pero huwag yung ganyan. Yung negosyo yan eh. Tanga na kasi. Pag tinignan mo naman yung page nitong Angeli Reyes, mukhang okay naman sa buhay. Kaso mukhang tanga din talaga. Hindi ata naturuan to ng maayos eh. Tapos di ka magbabayad ng maayos sa Mang Inasal. Yung mga, ano, yung mga content ng tanga-tanga eh. Kaya binabaha yung Pilipinas kasi gumagawa kayo ng mga ganyan, no, pinagbabawal na technique. Hindi nakakatuwa yun, man. Mukha lang kayong gago eh. Ano na? Oh. Eto meron, Marian. Ganito ginagawa namin ng asawa kasi di ko naman talaga masusulit unli rice. Hindi ko bumili ng unli rice. 1.5 lang kaya ko ubusin. Bali, 1.5 lang na-consume ko sa unli rice. Sorry na agad, Mang Inasal, pero ganun talaga. Masama yan gawin, pero yan nangyari. Kahit pa sino yung nagko-comment, nagpapakalinis, ginagawa din. Tapos nag-agree naman tong tangang Angeli Reyes. Gusto nyo, try nyo magnegosyo ng Unli Samgyup, Unli Rice, tapos kakain kami magtotropa, testing nyo lang din. Pero isa lang order, ako lang order. Tangina nyo, papangit ng content nyo. Bobong puta.